Narito ang mga showbiz balita hatid namin sa inyo ngayong Wednesday morning. Una rito, mainit na usapan ngayon sa social media ang revelasyon ng aktres na si Ellen Adarna tungkol sa kanyang asawang si Derek Ramsay na umano'y nag-cheat noong taong 2021, ilang araw lang matapos silang maging official couple. Sa kanyang Instagram stories, ibinahagi ni Ellen ang screenshots ng mga message ni Derek sa isang babae dated February 14, 2021. Ayon sa aktres, matagal ng kaibigan ni Derek ang naturang babae at malapit umano ito sa aktor. Bagamat gusto niyang i-reveal kung sino ang babae, pinayuhan siya ng kanyang abogado o mga abogado na wag muna. Sa mga sumunod pang post, ibinahagi ni Ellen na hindi humingi ng tawad si Derek kaugnay ng issue. Ayon pa sa aktres, dalawang beses na rin umano niyang napabarangay ang asawa. Bukod pa rito, hindi dumalo si Derek sa unang birthday party ng kanilang anak sa kabila ng imbitasyong ipinadala niya. Hanggang ngayon, tikom pa rin ang bibig ng aktor at wala pa ring pahayag tungkol rito. Matatandang ikinasal sina Ellen at Derek noong November 2021 at nagkaroon ng anak na si Liana noong October 2024.